Na-scam tayo, mm, ng malaking amount that was six digits parang susuko na ako kasi parang pinaghirapan ko yun sa mga live selling ko, event.
Mm. Oo. Pero the mere fact na umabot kayo sa ganung kalaking transaction, it means katiwa-tiwala din itong ano, itong bibili.
Yes po.
Pero papa-, paano mag-lead yan para sa mga viewers natin na baka ma-encounter nila yung ganon?
Ay, kailangan mag-ingat kasi minsan yung legit nagiging scammer din yun.
Hmm. Oo. Oo <laughs> nga, no?
Totoo, marami,
Kailangan
Nako-convert,
marami, marami.
<laughs> totoo po yun.
nagpapakilala, no?
Mm.
So, magiging <chuckles>
Para last day ko na pala bilang legit, guys. Sorry, magsa-scam na ako.
Nasisilaw ng pera, <chuckles> parang gano'n.
Okay. So, ano story, Miss Hacelle?
So, kailangan mo talaga magpa-vouch, 'di ba, yan.
Hmm.
Mm.
Kasi iba akala ko okey kasi lahat naman nag-i-invest dun ganyan, oh, sige.
Hmm.
<chuckles> Mali pala. <chuckles>
Mm.
So, para maiwasan yung ganyan, mas maganda kung magpa-vouch ta's alam mo kung saan yun, kung malaki yung transaction better meet up kayo.
Hmm. Hindi na yung mga wired-wired. Medyo delikado to.
Yes, delikado po kasi mas maganda kung meet up na lang.
Oo. So, in your case, ano ba nangyari? Ni-winard mo siya ng bayad, tapos wala pala, parang gano'n, binlock ka na?
Mm. Yes po, gano'n.
Grabe.
So, hindi ko na hinabol kasi yun na, bahala na si God.
Balance.
<chuckles>
Oo, kasi masistress ka lang eh.
<chuckles>
Mas
Paano kung magaling,
Mm.
na-stress po ako.
paano kung mahusay siyang magtago talaga?
Yes po.
<laughs> Yun ang mahirap doon eh, di ba?
Mm.
Hmm.
Sayang yung oras, panahon, pagod. Pero paano ka naka-cope up? Kasi hindi madali yun eh.
Hindi madali.
Kahit nga sabihin natin five thousand lang, malugi ka ng five thousand, masakit na eh.
Masakit na.
What more pa kaya? Six digit, di ba?